Good day sa ating lahat mga sano, at itong video na ito mga sano ay update ko po sa inyo tungkol po sa aming starter na binunot namin mga sano dahil ayaw talaga umandar ng aming mga, aming makina mga sano, no.
Naghimo kog parts ito.
So ngayon mga sano, binunot na namin ang starter at advice ni Chief Boy ay dadalhin namin ito sa Mandaue, sa ami mga sano, sa branch ng Asian Shipping doon sa Mandaue. At ngayon, as usual mga sano, sinusundo na naman tayo ng ating yati mga sano.
Uy, kakapicture dito. Sus. Dagan na ingon nga gimingaw ko ni Kuya Adonis.
At kasama ko dyan yung E B dyan. Yung E B dyan ay Indo na pala yan mga sano.
Napa ko'y Napa ko'y utang ni Kuya Adonis, wa ko kabayad.
So sasabay siya sa amin papuntang opisina para makapagpirma ng kung anong mga dapat pirmahan.
Naa bitaw Sano Vlogs.
At kasama ko rin dyan si Bakwil mga sano, yung isang E B para mag-assist sa akin kasi di ko naman kaya talagang bibit-bitin niya mag-isa mga sano yung starter mga sano kasi sobrang bigat mga sano. So nasa mga fifty kilos yata yon mga sano yung starter mga sano, talagang mabigat na mabigat mga sano. So ayan mga sano, nakadaong na kami dito sa aming binabaan. So nakita nyo naman na, na talagang nahihirapan kaming dalawa ni Bakwil mga sano, no, sa pagbuhat, uh, ng starter, kaya kailangan talaga dalawang tao. Ayan, so mabait tayo mga sano ngayon kasi baka makita ito ng taga-opisina mga sano, di ba? Yung naririnig nila na mabuti, yung hindi tayo sumisigaw sa ating mga voice over mga sano. Alright. <laughs> So ayan mga sano, nandito na kami sa uh, dito sa terminal, dito sa kung saan maghihintay ng bus mga sano, kasi nandi, andito tayo ngayon sa San Fernando. At ayan, dumating na nga yung ano natin, bus natin mga sano. So ayan, nagpatulong ako kay Kuya para mailagay yung starter doon sa likod ng bus mga sano. At para safe na safe talaga yan, hindi yan mahulog. Kasi yan ang advice ni Chief Boy na dapat ingatan.
Two hours later.
So lumipas ang isang oras mga sano ay dumating na kami dito sa uh, South Bus Terminal mga sano, no? Kasi dito naman talaga lahat uh, bababa ang lahat ng pasahero mga sano pag galing sa South, no mga sano, no? At ayan mga sano, dito kami maghihintay ng taxi mga sano. Kailangan talaga i-taxi ito mga sano kasi sobrang bigat talaga at sagabal ito kung sakaling sasakay kami sa mga uh, jeep mga sano. Sagabal ito sa mga pasahero mga, no, mga sano, no? Kasi malaki na, mabigat pa mga sano. So ayan, nandito na tayo sa Cebu City at nakapasok na kami mga sano dito sa um, gate ng uh, Ami mga sano, no? At pinasa na lang ni Bakwel yung starter para hindi na mahirapan pa at sobrang init talaga mga sano, no? Uh, Malapit lang naman yung lalakarin kaya pinasa na lang ni Backwell mga sano yung starter kahit na mabigat mga sano. So hindi talaga ako nagsisisi na nagpasama ako ng isang A B para makatulong sa akin mga sano, no? Kasi sobra naman talagang bigat ng isang starter mga sano. Uh, shout out po pala sa mga, uh, sa crew ng Bila at saka L C T Sara nga nandito ngayon sa Mandaue mga sano. At ayan yung bagong office mga sano, no, ng Asian Shipping dito sa Cebu mga sano. At akyat na tayo para makapasok na tayo at makita nyo yung mga namimiss nyo dito sa Asian. So this time mga sano, magbisaya ta niya. Pagsud pa lang gyud nimo sa office diri mga sano nga limpyo kayo nya, mga gwapa gyud kay mga staff mga sano. So ang atong tuyo gyud diri si ma- diri sa Noy si Ma'am Fritzy gyud na siya mga sano, kay siya man po'y usas gyud sa sa Ligando diri sa Asian Shipping niya, bahin og mga request siya gyud na mga sano. Nya ang usa ninyong gika mingawan mga sano na si Ma'am Estela nga sad to say dili gyud na siya magpakita sa kamera mga sano.
Isa unsa nga starter ang gahion dong?
Iya jud kong gibaharan gyud mga sano. Ambot unsay rason ni Ma'am Estela, siguro um shy type lang gyud si Ma'am Estela mga sano, no. Nya kay baho jud ko nga daghang gimingaw niya kay daghan gyud baya siya natabangan mga sano, no, samot na karon sa mga crew nga gikan diri sa Asian nga naka-international na. So kana si Ma'am Estela is dali ra gyud na makatabang niya, approachable gyud kaayo niya. Si Ma'am Fritzy pod nga kugihan kaayo.
Vlog-vlog kuan.
Oh, sige oy.
Hmm, tag.
Dako na guro kay ni siya. Hala na tan hala na tan-awa ko na na si
Makita na sa ko. La. Makita kay gud lang sa akong video.
Oh, di ma'am nga oh.
Pakita.
Ah, wala na kay ingnan chief mate, ma'am.
Ningon si Chipmate nga magkoda ingon ko Chipmate, oh mao ba wa jud tawag sa kuang Manila, ngano man tawag taga-engine ako.
Apil-apil sa ka sa vlog kuan.
Ah.
Apil sa ka sa vlog. Apil na lang.
Ma'am Ste, away mong naong Ma'am Ste, nana.
Uy, ayaw sige go.
Dagan magini. Walay kuan na ma'am. Libre pa nito ma'am.
Wala.
Tara, tara. Ato sa ito ma'am. Niadto sa mi ma'am ha. Balik kami alauna.
Ah, sige, i-text.
So shout out ko na sa tanang staff sa Asian Shipping ha. So mao gyud to og ni Ma'am Estela og ni Ma'am Fritzy niya. Ma'am Estela, pasensya gid kayo ha, pero likod ra gyud na nakita nimo Ma'am Estela. Ayo gyud taon kasoko ma'am.
Meanwhile.
So ayan mga sano, tapos na kaming magtanghalian mga sano at bumalik na kami uh, dito sa opisina at inassist na kami ni Chief Aguilar mga sano. At binigyan na niya kami ng bagong starter, pero hindi ito brand new starter mga sano ha. Bali, na-repaired na ito noon tapos it, um, gumana, ta, yan yung binigay sa amin. Pero okay lang naman kasi may play yung gear mga sano. Uh, inikot ko yung gear niya tapos may pitik talaga bawat pag-ikot mo mga sano, no. So Sana uh, maging maganda na, smooth na mga sano. At shout out kay Chief Gutana at dito sa lahat kay Ma'am Fritzy, salamat talaga. So ayan mga sano, umalis na kami at dinala na ni Backwell at meron na akong box na uh, bit-bit mga sano kasi yan yung request ng Barge uh, two zero one at kami yung magdadala mga sano kasi medyo magaan lang naman. At bale yung strategy namin dito mga sano ay magtataxi pa rin kami ni Backwell kasi sobrang bigat nga mga sano at sobrang init ng panahon mga sano, no? So ayan, naghihintay na kami sa labas.
Two thousand years later.
Lumipas ang dalawang libong <laughs> taon mga sano. At ayan, um, sabi ni Ma'am Fritzy, wala daw da- mayroong dadaan na taxi sa labas ng gate pero may pasahero na. So ayan, ang ginawa namin mga sano ay lumakad pa kami ng ilang uh, lakad mga sano, at ang strategy namin dyan ay bali una si Backwell magbubuhat, tapos ako ilang magbubuhat rin para hindi talaga sasakit yung uh, shoulder niya mga sano, no? At sobrang init talaga ng panahon mga sano. At di lang nyo na namalayan mga sano, uh, nakasakay na kami dito sa South Bus Terminal. So hindi ko na na-videohan yung pagsakay namin ng taxi mga sano, no? Kasi sa sobrang init mga sano at ang pangit talaga mga sano, no? Kasi sumakay kami ng taxi na sobrang pawis.
Two hours later.
So ayan mga sano, um, dumat- nakarating na kami dito sa barko at inassist na ako ni Chief Engineer at saka ni Oiler George para ikabit na agad yung bagong starter mga sano. At andyan rin yung nirelibuhan ko pala na second engineer mga sano ay dumating na. At ako ay may bagong advice pala sa akin na ililipat na rin ako sa Tugboat Christopher. O, kahit na ilipat tayo mga sano, pakinggan nyo tong play mga sano ha. So ayun na nga mga sano, at kahit na may advice na sa atin na ilipat ako ay tumulong ako saglit sa pagkabit ng mga wirings mga sano, no? Uh, wiring sa switch uh, to starter, tapos uh, mga wiring sa from battery to starter mga sano, para mapabilis talaga mga sano, no? At ayan, kailangan talaga mahigpit yan mga sano, yung hindi maluwag yung pagkabit ng mga wirings at saka hindi maluwag yung mga nuts dyan mga sano para mag walang mga sparks sparks na mangyayari. Alright! <laughs> So mga sano, at medyo okay na yung boses natin mga sano. At ayan, titistingin na namin, paandarin mga sano. Okay, pakinggan nyo.
So ayan mga sano, at umandar na agad yung makina namin mga sano sa bagong starter niya at hindi na mababahala pa sa kapitan kung may mga unos o subasko na mangyayari mga sano, at wala nang dapat ipag-alala pa mga sano. At sana magtatagal ito mga sano, ang starter na ito, kasi hindi naman talaga ito brand new. At shout out po sa lahat ng staff ng Asian Shipping, lalong lalo na kay Chief Boy na nagpadala agad ng starter mga sano, no? At kay Ma'am Fritzy, sa may Ma'am Stila at sa lahat ng staff dyan sa Cebu Branch, maraming salamat. At sa mga followers ko, maraming salamat. At sana nag-enjoy kayo mga sano at may natutunan konting-konti mga sano, no? So hanggang sa susunod na vlog mga sano, ingat tayo palagi, laging tandaan, God is good all the time.